So, eto guys, eto guys yung aking farm after ng, ng ano, ng holiday dito. It's two thousand twenty-four, first time kong nagpunta dito sa aking farm. Today is January four. Ayan. January four, twenty twenty-four. My first time here sa may aking mini farm. So, ayan guys, kita nyo ang aking pechay, ang lalaki. See? Ayan ang aking pechay, ang tataba. At saka ito yung aking, actually this is also pechay. Kamag-anak ng pechay yan. Ang kulay dilaw, ang light green ang kanyang ano, light green ang kanyang dahon. And ganyan lang siya guys, ang lalaki ng dahon, no, as you can see. Wow, ang lalaki, di ba? Ang lalaki ng dahon. And then, ito yung aking napa cabbage. Bali, ito second batch, kaya hindi pa siya bumibilog. Nagsisimula pa lang siyang bumilog guys. Ayan. Nagsisimula pa lang. And ito yung aking first batch ng napa cabbage. Ito yung aking first batch ng napa cabbage. Ayan. Ah, next month siguro. Hmm, pwede na siya. Kasi naka, bumibilog na siya guys. Ayan. Nagkakalaman na yung loob niya. So, ayan. Yung aking first batch ng napa cabbage. And this is my daikon. At actually, marami na akong nakuha dito. Ginagawa akong pickles. So, ayan guys. Kita nyo? Ang tataba. Ang tataba. Ayan. Super taba. Ayan. Super laki. Pero actually, hindi, ano, maiksi lang siya guys. Hindi, hindi na ako kumuha ng, ng yung long variety ng daikon. Kasi ang hirap ubusin. And ito yung aking red radish pang salad. So ito, try natin kumuha ng isa. Actually, hindi pa to masyadong magulang. Pero magta-try tayong kumuha ng isa. Try tayong kumuha. Wow! Okay na, okay na to. Ayan. Kulay puti yung ano, ay nagka-crack na. So, ibig sabihin yan, ready to eat na siya. Hindi ko lang siguro na ano. Kasi first time ko, first time ko nag, ano, nagtanim nito. Ayan. Mamaya. So, ayan, ayan guys, diba? Nakita niyo yung aking mga halaman. Ayun, yung dito, first time ko talaga dito. And, medyo magdadamo-damo ako kasi medyo nagkakaroon na siya ng damo. Ayan.
Medyo tatanggalan natin ng damo at nakakaawa naman. Ayan. Itong aking mustard. Magulang na to guys. Ito, to, to. Magulang na to. Ayan, magulang na. Hindi na siya pwedeng kainin. Mapait na yan. Masyadong maliwanag. Mapait na yan. And this is my garlic. Ayan ang aking garlic. Ayan. Ayan, ang garlic ko. Ayan. Kita nyo, ang lalaki. Ayan. Mga ilang buwan pa yan. Ilang buwan pa ang aking bubunuin dyan. And then, ito yung aking, kung tawagin sa atin, eh, Tagalog na, Tagalog sibuyas, shallot. Yan. Kulay pula yan guys. Nabili ko. Sana magbunga. Sana tumubo. And then, ito yung aking carrots. Maliliit pa siya. Kaya, wala. Hintay pa tayo. So, ayan. Mag, magtingin-tingin tayo. Tuloy, samahan niyo akong maglinis dito. So, ito pala yung guys, yung aking isa pang red radish. As you can see, iba yung dahon niya. Bumunot ako ng isa dito. Ito, ayan. Kulay red din yung loob niyan. Kaya lang magkaiba sila talaga ng variety. Pero almost the same din yung ano. Ito pahaba. And then, ito pabilog, diba? And iba yung dahon niya. Ang dahon nito parang red, parang labanos talaga. Ito, medyo kulay pula yung kanyang stem. Diba? Marami din ako natututunan habang nagtatanim ako. And then, ito yung aking repolyo. Ayan, bumibilog na siya. Bumibilog na guys. Yan ang aking repolyo. Bumibilog na siya. So, eto guys, yung aking mga damo na Bunot. Ayan, ang dami. Ah. Ang aking tsinelas ay punit. Parang putik na putik. Ayan. Kapal ng putik. And ito ang harvest ko ngayon. Ayan, para ulam mamayang gabi. Then sa pang salad. O pang ano, yung parang chop suey, magluluto ako. Ayan, medyo malinis na siya. Yung ibang damo palalakihin ko muna ng konti. At napakahirap bunutin. So, ayan. Bukas ulit. Nanginginig na yung aking tuhod, guys. Ang hirap ng nakaupo ng matagal. So, ayan guys. Ayan ang mga damo. Marami pang damong maliliit. Pero, palalakihin ko muna ng konti. So, ayan guys. Uwi na ako.